Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga ay aktingan ang gagawin ng mga housemates. Ipakita nila ang kanilang mga talent from singing, dancing, at acting. Siyempre mag-aartista yan. Di malayong mag-aartista sila paglabas ng bahay ni Kuya. At ito na nga, nahuli natin si JM. Idinaan sa script ang pagpapahiwatig ng kanyang naramdaman kay Fyang. Ayan, kung nakita nyo dyan ang video, ang ganda ng script ni JM. Parang totoo talaga na sinasabi niya kay Fyang. O buti na lang may aktingan na naipalabas ni JM yung kanyang naramdaman. Sa kabilang banda, ito na nga ang audition nila na si Melai ang nandoon. Doon ipinakita ni Fyang kung gaano siya kagaling sa singing, dancing at sa aktingan. Kahit si Melai ay napapawaw na may talent din pala itong si Fyang. May future daw si Fyang sa showbiz. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.